Yung huli natin, umuwi na tayo. Imamatch natin dito sa masarap na katuray. Masarap to, toasted ano, toasted na pagkakaprito, pati tinik makakain. Pero yung malalaki, siyempre, hindi mo makakain ng tinik. Yan! <laughs> So, ay maliliit, toasted natin yan. Ang dami natin nahuli. Oh. Ang dami natin nahuli. <laughs> Pwede ipaksiw yan. Oh, di ba? Hop, hop. Okay guys, ito yung huli natin, maliliit oh. Oh. Kasi nakakain lahat pagka toasted to, toasted ba to? Mm. Mm. Di ba? Napakasarap. Ulo. Mm. Nakakain lahat. Pero malaki-laki pa yata ito. Mm. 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 Nakakain nga, pati yung tinik. Mm. Mm. Ang sarap. Ayun, toasted siya. Kaya masarap pagka maliliit. Nalata kami ako sa kanya. Tapos yung iba, sinigang, nilagyan lang ng katuray, oh. Sabaw. Mm. Di ba? Tapos gagawa ka ng ano, ng lasuna. Alam niyo lasuna, maliliit na sibuyas. Tapos bagoong, tapos kamatis na may sili. Ito po siya, oh. Yan. Panalo! <laughs> Stomach progress. Napaglibang ka na, may stomach progress pa, di ba? Yan sinasabi natin. Mga Sima Adventures lang mga nakakagawa niya. <laughs> Yan natin, ano, oh, kinakain ko na yung ulo kanina. Tapos eto, yung iba, yung good size, ginawang sinigang. Yan, may, para may sabaw, katuray. And then, may katuray tayo ng pinitas natin kahapon. Tapos mayroon tayong bagoong na may kamatis at puting sibuyas. Kulang na tayo ng sili. Pero gusto ko rito yung lasuna sana. Kung sino nakakalam ng lasuna, yun yung maliliit na sibuyas mga guys. O, di ba? Stomach progress, catch and cook! Mga ka-anglers natin, mga ganito. Alright?